Ito guys, mga barkada ko, oh. Barkada yan, oh. <laughs> Hindi, yung mga barkada yun, di ba? Grabe barkada natin, oh. SPG. Mga barkada, oh, di ba? Yung mga barkada. Di ba, guys? Lupet, ano? <laughs> Hulihin niya, babalik mo.
Right.
Tropa. <laughs> Ay na, yung mga tropa natin, oh. Ikaw pala. Tropa, pagka tropa, hindi hinuhuli. Ikaw pala, oh. O, di ba? Tropa yan, eh, oh. Ayun, oh, dami. Dami nila tropa, yo, di ba? Tropa yan.
Tropa na Lagi kasama sa vlog ko.
O, di ba? Oo. Tara dyan, mga tropa. Di ka ba papasok? <laughs> Di ka ba maghuhukay? Ayan eh. <laughs> Tropa yan eh, oh. Grabe, di ba? Ay, mga tropa. Ayo pala. Pagka tropa, walang huli. <laughs> Daming huli nila tropa, yo. <laughs> Nila tropa, ang daming hinuhuli, yo. Ang dami nila tropa, yo. Grabe sila tropa, ang dami. Oh, malinis na malinis ang crossing. <laughs> Daming tropa dito, oh. Nanguhuli yung mga tropa. <laughs> Ayun, di ba kayo nakahuli? Hindi tayo huli yan, tropa eh. Pagka tropa-tropa, walang hulihan. Oh, dami, oh. Grabe yung mga tropa, oh. Ayun, nakikiusap pa si Manong. <laughs> Grabe, no? Ang daming tropa dito, ah. Nagkalat ang tropa. Grabe, oh. Ba't ba sumabog ang tropa dito? Oh, hanggang dito, kabi-kabila, no? Daming tropa. Grabe yung mga tropa natin, oh. Grabe, ang dami. Ayun, sunod na sunod si Manong. <laughs> Daming tropa. Iba yung mga tropa natin, eh, oh, di ba? Yun, pinara ng pinara, oh. Ay, di ba, oh. Huli, ang huli ng tropa, yo, dami. Grabe yung mga tropa natin, oh. Dami silang nahuli ngayon, ah. Kota. Grabe, ang daming huli. Yung mga tropa natin, oh. Kasi sipag manghuli, oh. Kita, harang, huli. Hige, hige. Grabe yung tropa, oh. Kahit naka-helmet, ang sama pagpunta ng highway. <laughs> Grabe. Hanggang dito na lang, mga guys, oh. Ayan ang mga tropa natin, mga masisipag. Grabe, di ba? Ayun, oh, huli. Pero di kulong, mga tropa. Yan ang mga tropa natin. Hanggang dito lang tayo, guys. Thank you. And God bless sa inyong lahat. Ayan.